Hello mga guys, yan ay si Alexis. Ang isa, nakasama kami ano, architect.
Di pa.
Architect, going to architect. <laughs> Ayan. First time namin nakasama after ng lockdown. Ito yung dalawa. Si psychiatrist ba? <laughs> Si Jay, yeah, pupunta kami na ano ng EO. Tutubusin yung salamin ni Nicole. Ano sila? Alexis, magtanong ka. Pasok ka. Ang laki naman ang grado ni Alexis, 1,000. Yan ang EO. Ano masasabi mo after lockdown na first time mo nakapunta sa SM?
Masaya po.
Masaya. Kailan di ka nakikilala ng mga fans mo eh. Ganun mo yung ano mo para makilala ka.
May kilala niyo po ako.
Yan si Chrissy, si Chi. Eh si Jay, kilala kilala ng mga fans niya. <laughs> Binibili na yung memory card mo. Na magkano? 800, ayan, 800. Tama-tama yung pinadala mo. 800 pesos, memory card. Ayan, Christian, ha?